Asan na, Nay?
Ito na.
Ayan, bili ko na yung saging nyo. Magkano na to, Nay?
Ha?
Magkano na to? seventy. Ayan, bili ko na po, Nay, ha.
Seventy.
Para umuwi na kayo. Taga saan po kayo, Nay?
Ah.
Ha? Taga saan po kayo? Nay, vlogger po ako, Nay. Sige, okay lang. Taga saan po kayo? Saan pa kayo nauwi?
Ano ba binili ko?
Saan po kayo nauwi? Saan kayo nauwi, Nay?
Ha? Dating saan? Kailan?
Sigsag pa. Layo pa ng uwian nyo.
<laughs> Mga bo.
Ano tong ano na to, Nay? Ito.
Ito na ka.
Ito, to, to, dahon. Dahon na ang ano to.
Mayroong bumibili, hindi ko binigay. Sabi ko, babalikan mo to.
Oo, ito to tong saging na to. Ano yan?
Dahon, sampo isa.
Dahon. Ito tapos ito saging.
Uh,
Magkano po yan, Nay?
kayo po, sana uwi.
Ay, dito lang po ako sa maya, mamaya po, Nay. Magkano? seventy.
Tapos doon, opo.
Oo, yan. Sige, sige. Bibili ko na po, ha, para makauwi na rin po kayo.
seventy po anak, ito, seventy.
Oh, sige po. Ayan, no. Ayan, guys, saging bibilhin ko na po kay nanay para po makauwi na po si nanay, no?
Magulang na yan.
Ayan, para tulong na rin po natin kay nanay.
Magulang na po.
Ayan, no. Di pagkatapos po mabenta niya, mauwi na po kayo, Nay. Mm-mm. Hindi, Nay, Nay, vlogger po ako. Okay lang.
<laughs> Ah, mahirap lang ako.
Ayan. Nagpa-vlog po ako. Oo. Ano, okay lang yan, ano, Nay.
Stroke anak ko.
Malay nyo, mapanood kayo ng mga ano dyan. Oh, matulungan.
Stroke anak ko.
Oh, anak niya na-stroke po.
Ako lang hanap buhay.
Ilan taon na po kayo, Nay?
Mga apo ko sa akin.
Ilan taon na kayo?
eighty.
eighty. Ang lakas pa ni nanay, no?
eighty na po.
Naghahanap buhay pa.
Mga apo ko, ako nag-aaruga. Ako nagpapaaral.
Mm-mm.
Galang libre. Yung pa, pamasahe lang.
Mm-mm. Ilan yung anak nyo, Nay?
Isa lang na.
Isa lang.
O, na-stroke pa.
Ha?
Iniwan pa ng asawa niya.
Kawawa naman. Buhay pa po si tatay.
Iniwan ng asawa niya.
Ay, ah?
Iniwan
Iniwan ng asawa niya.
ini, iniwan ng asawa niya yung anak ko.
Ano?
Yung mga apo ko, iniwan pa sa akin.
Ah. Ay, kawawa naman.
Iniwan pa sa akin po na
Mm-mm. Ay, si tatay buhay pa. Si tatay.
tatay.
O yung asawa nyo?
Ay, wala na ako asawa.
Ay, wala na.
two thousand, two thousand seven namatay yun.
Bali-balo na po kayo. two thousand seven.
Mm-hmm, diyan nilibing.
Mm. O, teka lang na yan.
Diyan nilibing na yun. Kalaya.
Kuha ko na pa. Bili ko na yan para mamaya makauwi na po kasi kaya di malayo pa yung uwian nyo, na.
Sa bukid.
Yan lang.
<laughs> Sa sigsag ako nakatira.
Oo. Ayan guys, ibili ko na po yung saging ni nanay, no?
Kaya mabait ka.
Saging. Yan, saging na saba. Masarap po yan pag nahinog. Pwedeng ipirito, kaya nilaga. Yan, may benefit din po sa katawan natin yan, guys. Teka lang. Teka lang, Nay, ha? Nahirap.
Asan na, Nay?
Ito na.
Ayan, bili ko na yung saging nyo. Magkano na to, Nay?
Ha?
Magkano na to? seventy. Ayan, bili ko na po, Nay, ha.
Seventy.
Para umuwi na kayo. Taga saan po kayo, Nay?
Ah.
Ha? Taga saan po kayo? Nay, vlogger po ako, Nay. Sige, okay lang. Taga saan po kayo? Saan pa kayo nauwi?
Ano ba binili ko?
Saan po kayo nauwi? Saan kayo nauwi, Nay?
Ha? Dating saan? Kailan?
Sigsag pa. Layo pa ng uwian nyo.
<laughs> Mga bo.
Ano tong ano na to, Nay? Ito.
Ito na ka.
Ito, to, to, dahon. Dahon na ang ano to.
Merong bumibili, hindi ko binigay. Sabi ko, babalikan mo to.
Oo, ito to tong saging na to. Ano yan?
Dahon, sampo isa.
Dahon. Ito tapos ito saging.
Uh,
Magkano po yan, Nay?
kayo po, sana uwi.
Ay, dito lang po ako sa maya, mamaya po, Nay. Magkano? seventy.
Tapos doon, opo.
Oo, yan. Sige, sige. Bibili ko na po, ha, para makauwi na rin po kayo.
seventy po na ito, seventy.
Oh, sige po. Ayan, no. Ayan, guys, saging bibilhin ko na po kay nanay para po makauwi na po si nanay, no?
Magulang na yan.
Ayan, para tulong na rin po natin kay nanay.
Magulang na po.
Ayan, no. Di pagkatapos po mabenta niya, mauwi na po kayo, Nay. Mm-mm. Hindi, Nay, Nay, vlogger po ako. Okay lang.
<laughs> Ah, mahirap lang ako.
Ayan. Nagpa-vlog po ako. Oo. Ano, okay lang yan, Nay.
Stroke anak ko.
Malay nyo, mapanood kayo ng mga ano dyan. Oh, matulong.
Stroke anak ko.
Oh, anak niya na-stroke po.
Ako lang hanap buhay.
<clears throat> Ilan taon na po kayo, Nay?
Mga apo ko sa akin.
Ilan taon na kayo?
eighty.
eighty. Ang lakas pa ni nanay, no?
eighty na po.
Naghahanap buhay pa.
Mga apo ko, ako nag-aaruga. Ako nagpapaaral.
Mm-mm.
Galang libre. Doon.
Mm-mm. Ilan yung anak niyo, Nay?
Pa, pamasahe lang. Isa lang na.
Isa lang.
O, na-stroke pa.
Ha?
Iniwan pa ng asawa niya.
Kawawa naman. Buhay pa po si tatay.
Iniwan ng asawa niya.
Ay, ah?
Iniwan na.
Iniwan ng asawa niya.
Ini, iniwan ng asawa niya yung anak ko.
Ano?
Yung mga apo ko, iniwan pa sa akin.
Ah. Ay, kawawa naman.
Iniwan pa sa akin po na
Mm-mm. Ay, si tatay buhay pa. Si tatay.
tatay.
O yung asawa niyo?
Ay, wala na ako asawa.
Ay, wala na.
two thousand, two thousand seven namatay yun.
Bali-balo na po kayo. two thousand seven.
Mm-hmm, diyan nilibing.
Mm. O, teka lang na yan.
Diyan nilibing na yun. Kalaya.
Kuha ko na pa. Bili ko na yan para mamaya makauwi na po kasi kaya din malayo pa yung uwian nyo, na.
Sa bukid.
Yan lang.
<laughs> Sa sigsag ako nakatira.
Oo. Ayan guys, ibili ko na po yung saging ni nanay, no?
Kaya mabait siya.
Saging. Yan, saging na saba. Masarap po yan pag nahinog. Pwedeng ipirito, kaya nilaga. Yan, may benefit din po sa katawan natin yan, guys.
Teka lang. Teka lang, Nay, ha. Nahirap.
Bata, mga apo ko, ako nagpalaki.
Mm-mm.
Ito, kapitbahay ko.
Ay, ito bali, ito mga apo niyo to.
Dati may bahay ako dito. Nabenta ko nung nagkasakit yung apo ko. Nakaratay sila sa ospital. Tapos yung anak ko, kaisa-isa lang, stroke. Na-stroke ba? Namatay kalahating katawan.
Hmm.
Ayun. Na ano ako, na problema.
Hmm.
Dati ang taba ko.
Ngayon, tinutulungan ka niya, Nay.
Ano to to? Ma-, bali, mga, nanay, mga apo niyo to.
Binablog ka niya.
Apo niyo yung dalawa.
Eh, hindi. Nandoon yung mga apo ko.
Ah, paano niyo kapit?
Parang apo ko na lang sila dyan.
Kapit bahay?
Opo, dati.
Ah, kapit bahay.
Ngayon, doon ang bahay ko ngayon.
Mm-mm.
Kubo.
Bali, nakasama niyo lang siya dito ngayon.
Loto. Doon.
Oo.
Yung bahay ko dyan, wala na.
Mm-mm.
Nabili na bahay ko dyan, nak na.
Mm.
Nay, malaking tulong sa'yo yan yung ginagawa niya.
Di mati.
Ayan, Nay.
Napanood ka ng media.
Ah.
Mm, ibili ko na po yan, ha, para pag naano, makauwi na rin po kasi malayo pa yung uwian nyo. Gabi, gagabihin kayo. Ito po yung bayad ko, seventy sa saging. Tapos ito po, pagpasensya nyo na po itong may abot ko sa inyo.
Wala na kayong pumas.
Ay, hindi, Nay. Hindi po, kunin nyo, tanggapin nyo po, maliit na bagay lang yan, ha.
Salamat sa'yo, naka.
O, sige po.
Maraming maraming salamat sa'yo, ha.
Ay, wala po problema, Nay. Yan, ingat po kayo, Nay, ha. Yan, mag-ingat po kayo palagi. Tsaka, yun lang, dasal lang po kayo kay God na makasurvive po kayo, no? Yan. Sige na po, Nay. Uwi na po ako. Salamat po. Ayan, guys. Pauwi na po ako. Yan. Nabili ko na po yung saging ni Nanay. Ayan. Para po makauwi na daw po si Nanay. Ayan. Sige po, Nay. Bye-bye po. Ingat po kayo, Nay. God bless.
Maraming salamat sa inyo, ha.
Ah, sige po, Nay. Sige, sige, sige. Ayan.
Saan ka na uwi?
Ano pangalan nyo na uli, Nay? Ano pangalan nyo uli?
Belly, Felicidad.
Belly yan. Si Nanay Belly. Yan, taga...
Dito po ang I D ko.
Taga Sigsag, Alas Asin. Banda Alas, Alas Asin kayo.
Ah, bingin na ako kamo.
Taga saan po kayo, Nay?
Ah?
Taga saan kayo banda rito? Sigsag.
Oo, sa Sigsag po ako.
Yan, taga Sigsag po. Yan, taga Sigsag Mariveles, Bataan si Nanay.
Dati dyan ako eh, sa Boulevard, Roman Boulevard.
Nagtitinda po siya dito sa gilid ng, uh, yan, dito sa tabi ng, ayan.
Dito lagi ako dito.
Malapit po sa palengke ng Mariveles, yan.
Nagpupwesto ako ng paninda ko, dahon ng kamote, dahon palaya, poso, um, <laughs> poso, poso ng
Ah, sige na po, Nay. Yan, salamat. Ay, dito lang po kayo nagtitinda pag ano,
Araw-araw yan.
saging. Yung paninda
gulay-gulay, gano'n.
Ganyan lang, saba lang, saka dahon.
ko.
Masaba.
Yung paninda
Sige po, Nay, pag ano, pag naubos na to, lagi ko kayong titignan dito, bibili ako ng saging nyo, ha.
Nakakasabay ko yan lahat.
Ha, Nay, ha? Sige na po.
Mabait ng mga bata sa akin.
O, sige na po, bye, Nay.
Para nila akong tunay na.
Ingat po kayo, Nay.
Salamat.
Ayan. Pauwi na po ako, guys. Yan, napadaan ako dito sa gilid ng ano, may nagtitindang matanda, si Nanay Belly. Ayan, binili ko na po yung saging niya. Mm, ayan.
Saging, yan eh. Paborito ko rin po yung saging, ah, saging na saba po to. Ayan. Pag nahinog siya, pwede po siyang ipirito o kaya nilaga, guys. Ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po panoorin niyo po to. Maraming maraming salamat po. God bless po.